Kahit maputik, kahit, ba, kahit basa, walang problema sa kanila mga kabukid. Pinag-agawan yung isda sa bangka pa lang. <laughs> Ano sir? Kayo sir? Meron naman siguro matitira, no? Oh, ba- nagbabaan na naman kami. Ito na yung pangalawang bangka mga kabukid. Si Bossing, Bossing taga Nueva Ecija, Lauro, no? Lauro, layo. Ilang oras biyahe mo, sir? Tatlong oras. Johnny, ano masabi mo? Napakalayo ng mga customer mo. Wala akong masabi. Ay, ay sila sir, taga ano yan? Angat Bulacan, ilang oras mo biyahe niyo, sir? Dalawat kalahati, naka four years pa yon. Ito na si Joey. Joey, dapat marami kang laman. Madami kami dito. Si Bossing, ano to? Isang daang kilo.
eighty lang.
Ah, eighty. Oh, eighty kilos lang. Nako. Duda ako, Johnny. Ano masabi mo, Johnny? Marami? Magaling pala si Edilon, ah. Ah, madami din.
Presyo, kunin nyo na, para di namin mahirapan.
Madami din. Madami, Joey. Oh, ito na, sir. Pwede na kayong pumili hanggat nandito. Opo, pwede. Sige. Sige. Ah, ito yung malalaki, sir. Yan, sir. Pwede na kayo dyan. Baka pag, pag-akyat sa taas, di kayo makakuha. Oh, yan po. Ganito po ang sitwasyon dito kay Johnny Delicado. Pagdating ng bangka, pinag-aagawan na yung isda.
Wow.
Oh.
Malak malapat na yun.
Common, meron ba? Nasaan, sir? Nakita mo? Oh, yun.
Maliit lang, maliit lang.
Matalas yung mata ni sir. Nakita nga. <laughs> Ayun na, meron. Maliit.
Kung malaking mala, ano.
Oh, malalaki. Gusto. Johnny, ano masabi mo? Nagagawa na sa bangka. Ayos lang, no? Yun, yun ang kagandahan kay Johnny. Ayos lang.
Ang pinangat.
Sir, nakuha mo yung common? Nag-iisa lang yata, sir, ah. Meron, meron. Oh, yan. <laughs> Shortcut ka doon, shortcut. Nasaan, nasaan? <laughs> Sino-shortcutan yung ano, yung, ay, lalaki niya, yung common. Dinidiskarte ni pare ko yung common.
Are, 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 are.
Oo, ba baka mahulog po kayo, dahan-dahan lang, ha. Ay! Ay, ay, ma'am, good morning po. Ay, mi, kabagal nyo, ma'am. Baka lang, may may gisa nang kayo. <laughs>
Pwedeng isa pang malaki.
Sir, nakakuha kayo. Ang lalaki. Pare, magaling ka. Naamoy mo yung common. <laughs> Oh, magaling to, naamoy common. Nakatago na.
Kabukid, taga Mebesi yan.
Ay, taga Nueva Ecija po kayo. Saan po sa Nueva Ecija, sir? San Antonio. Oy, marami tayo. Sa Luyos. Oy! Kabyo! Ay! Oy, opo, salamat po sa pagre-recruit nyo.
Pwede po.
Kahit maputik, kahit, ba, kahit basa, walang problema sa kanila mga kabukid. Pinag-agawan yung isda sa bangka pa lang. <laughs> Ano sir? Kayo sir! Meron naman siguro matitira ano? Madami, madami. Wala na sir, last na to. Mamayang tanghali na ulit. Eh, seventy kilos ang gusto ni sir. Palagay ko makakakuha ka naman sir. Di naman nila kukunin lahat to. Ano pre?
Tama na to.
Tama na yan. <laughs>
Oo. Ay.
Sir! Good morning po. Eto, nasolve na. Pangalawang bangka, nasolve na sila. Yung unang bangka kanina, bitin na bitin. Sir, ang dami niya na. Solve na solve kayo dyan ah.
Tingnan natin kung ilang kilo.
<laughs> Opo, sa taas, kikiluhin natin. Nandun si Johnny Delicado.
Ah, si Jan. Oh, sandali lang oh.
<laughs>
Ito lang ang kante.
Ah.
Oh, come on.
Ay, eto, come on. Opo, come on. Ito, taga-Angat. Sir, ano, solve na?
Di ba?
Ah, wala ba? <laughs> Kasama ni sir, taga ano. Angat Bulacan, ang layo pa nila. Oh, ay, ay, yan na lang yung natira. Joey, pinagpilian na.
Iakyat naman sa taas eh.
Ay, ito pa pala yung kasama nila.
Iakyat naman sa taas, di ba?
Ano sir, yakita sa taas yan para ma ma ano, matimbang.
Antayin mo na sa ano, mahirap umakyat. Ayoko na masyadong malaki.
Kaya Jason mo kanyang common na.
Oy, karagol na! Ah, <laughs> nadali. Meron pa palang naka, anong nakalubog na common dyan.
Ayoko na masyadong malaki.
Ah, ito, typist. Ang laki niya, sir. Ano sir, babalik niya?
Ayoko na masyadong malaki, Pipi. Meron lang isang malaki.
Ah, babalik ni sir.
Hindi, pag-akyat.
Para sumobra na daw.
Hindi, kukuha pa ako.
Sige, pwede naman, pwede naman yung ibalik.
Hindi, kukuha pa kami.
Opo.
Pag-akyat, iakyat yan, di ba?
Opo, yakit mo yan.
Saka sa gilid, ayun na.
Ay, na, alam ni sir yung common.
Balik dyan.
Yan, tama, common din yun. Dami. Wala na. Mga lahati, tataas pa to, maubos pa to sa taas. Common, kinahalo kayo yung common, mga kabukid. Lalaki nito. Kanino to, sir? Sa inyo? Ay, kila ma'am.
Common yung malago.
Ay, sir! Napuno yung common yan? <laughs> Oh, <laughs> nagagal si mama. <laughs> Konti lang daw sa, sa, sa Tagalog. Eh, ilan-ilan lang daw. Ah. Uh, eto, yakit na to. Ito, ito yung natira pinagpilian. Si pare na bahala. Okay lang sa inyo, sir. O, kukunin daw ni sir yan. Oo, sa dulo. Magaspang. Kukunin ni sir. seventy kilos kay sir.